Paano kung sabihin ko sa iyo na nakita ni Nostradamus ang isang planetang nakatago sa mga bituin, isang planetang may kapangyarihang buksan ang iyong lihim na kayamanan? Hindi ito tungkol sa swerte o pagkakataon lamang, ito ay tungkol sa banal na tiyempo. Sa loob ng maraming siglo, ang planetang ito ay tahimik na gumagalaw, naghihintay sa mga kaluluwang handang tumanggap ng biyayang dala nito. At marahil isa ka roon. Manatili ka, dahil ang maririnig mo ngayong gabi ay maaaring magbago ng lahat, ang iyong kapalaran, ang iyong landas, ang iyong tadhana. Pabulong na nagsasalita ang uniberso, at ngayong gabi, maaaring ito na ang sandali ng iyong kasaganaan. Sa loob ng maraming siglo, nagsalita si Nostradamus tungkol sa mga palatandaang nakatago sa mga bituin, mga simbolo ng dakilang pagbabago, kasaganaan, at banal na pagkilos. Naniniwala siya na kapag nagising ang isang partikular na planeta, nagsisimulang gumalaw ang mga tadhana, at ang kayamanang matagal nang itinago ng panahon ay muling lumilitaw. Hindi ito basta-bastang pagkakataon lamang. May sariling ritmo ang uniberso, at lahat ng bagay, maging ang perang hindi mo inasahan, ay kumikilos ayon sa tibok nito. Kapag tumawid ang planetang ito sa iyong enerhiya, magbubukas ang mga pintuang ni minsan ay hindi mo inakala. Tinutukoy ito ng mga Pilipino bilang swerte o biyaya, ngunit para kay Nostradamus, ito ay propesya. At ngayong gabi, ating susuriin ang mensaheng iyon, kung paanong ang galaw ng kalangitan ay maaaring maghatid sa iyo tungo sa kasaganaan, paggaling, at mga biyayang matagal mo nang idinadalangin sa katahimikan. Manatili hanggang sa dulo, dahil sa sandaling maunawaan mo ang tandang ito, maaaring umayon ang iyong enerhiya sa yaman na nakasulat na mismo sa iyong mga bituin. Yen de Propesya V Nahayag. Minsang isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa isang bituing kumikilos ng kakaiba, may dalang kayamanan ng mga hari, ngunit nakatago sa mga mata ng sakim. Sa loob ng maraming henerasyon, sinikap ng mga pantas na bigyang kahulugan ang mga salitang ito, iniisip kung aling planeta ang tinutukoy niya. Si Jupiter ba ang planeta ng paglawak? O si Venus ang planeta ng pag-akit at kasaganaan? Ngunit sa katotohanan, hindi lang ito tungkol sa astronomiya. Ito ay tungkol sa enerhiya. Ipinahayag niya ang tungkol sa isang nilalang sa kalangitan na nagigising sa kasaganaan, hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa banal na pagkakaayon, sa sandaling handa na ang iyong kaluluwa upang tumanggap. At ito ang lihim na madalas hindi napapansin ng karamihan, ang yaman ay hindi dumarating kapag hinahabol mo ito, lumilitaw ito kapag umaayon ang iyong enerhiya sa dalas nito. Noon pa man, nauunawaan na ito ng ating mga ninuno kahit walang agham o propesya. Naniniwala silang bago sumikat ang araw, kapag pinakamaliwanag ang tala sa umaga, ito ay tanda ng pagpapala, mga biyayang papasok sa tahanan. Madalas sabihin ng matatanda, huwag kang matulog ng galit, para paggising mo, biyaya ang sasalubong. Dahil kapag natulog kang puno ng galit, lalampas lang sa iyo ang mga biyaya.
Kamangha-mangha, hindi ba? Kahit hindi nila nabasa si Nostradamus, namuhay na sila ayon sa parehong enerhiya. Kaya nang isinulat niya ang tungkol sa isang planetang sumisikat ng di nakikita at nagdadala ng ginto sa karapat-dapat, hindi lang siya nagbabala ng material na yaman, kundi ng espiritual na kasaganaan na kalaunay lumilitaw sa pisikal na anyo. Pag-isipan mo ito. Napapansin mo ba ang mga kakaibang kaganapan nitong mga araw? Nakakakita ka ba ng barya sa kalsada? Nanaginip ka ba ng ginto, tubig, o liwanag? Hindi ito basta-bastang mga pangyayari, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga senyas na ang galaw ng mga planeta ay dumarampi sa iyong enerhiya. Naniniwala ang matatandang mistiko na kapag nanaginip ka ng ginto, ibig sabihin ay nilalabanan ng iyong angkan ang lumang hadlang. Marahil may isa sa iyong mga ninuno, si lolo o si lola, na minsang nanalangin para sa tagumpay ng pamilya, ngunit hindi pa iyon ang tamang panahon. Ngayon, sa paggalaw ng kalangitan, muling inuulit ng tadhana ang panalangin iyon sa pamamagitan mo. At ito ang lihim na nauunawaan ni Nostradamus. Ang kapalaran ay gumagalaw sa bawat henerasyon. Minsan itong lumalaktaw, humihinto, o naghihintay hanggang sa may isang inapo na handang buksan ang puso upang tanggapin ito. Kaya't ang enerhiya ng planetang ito ay hindi maingay tulad ni Mars o naglalagablab tulad ng araw. Kumilos ito ng tahimik sa mga bulong, sa mga panaginip, sa mga pagkakatugma ng pagkakataon. Isang umaga, maaari kang magising na mas magaan ang pakiramdam, mas kalmado, mas buo ang loob na sumubok muli. Iyan ang enerhiya nitong kumikilos sa loob mo. Mapapansin mo rin ang maliliit na tagumpay, may nagbayad ng utang, may dumating na oportunidad, o may estrangherong nagsabi ng payong nagbago ng lahat. Magsisimula ito ng dahan-dahan hanggang biglang sabay-sabay. At narito pa ang mas makapangyarihan, binanggit ni Nostradamus na kapag lumitaw muli ang planetang ito matapos ang mahabang katahimikan, ang mga nananatiling may pananampalataya, hindi takot, ay makakatanggap ng biyaya ng pitong ulit. Kaya, ano ang ibig sabihin nito para sa'yo? Ibig sabihin, ngayon ang iyong pagkakataon. Kung napapansin mo ang mga senyas, mga umuulit na numero gaya ng labing isa oras labing isa minuto o apat oras apatnapu't apat minuto, paulit-ulit na kantang tungkol sa pera o swerte, o bigla ang pagnanais na linisin at ayusin ang bahay, huwag itong baliwalain. Ito ang paraan ng uniberso upang gumawa ng espasyo para sa bagong agos ng kasaganaan. Ngayong gabi, bago ka matulog, sindihan mo ang isang puting kandila. Bulongin ang iyong buong pangalan ng tatlong beses at sabihin, "Kung ito na ang banal kong panahon upang tumanggap, naway luminis ang aking daan at mabunyag ang aking mga biyaya." Pagmasdan ang apoy.
Kapag ito'y kumikislap ng mataas, ibig sabihin ay gumagalaw na ang enerhiya, na umaayon na ang iyong dala sa planetang inilarawan ni Nostradamus. At kapag nangyari ang pagkakaayon na yon, ang yaman, hindi lang sa pera kundi sa kapayapaan, pag-ibig, at oportunidad, ay kusang hahanap ng daan patungo sa iyo. Tandaan mo, ang propesya ay hindi tungkol sa paghahabol ng kayamanan. Ito ay tungkol sa paghahanda. Nakita ni Nostradamus ang mundong kung saan ang mga taong tapat ang pananampalataya, mapagpasalamat ang puso, at matiisin ang espiritu, ay biglang aangat. Kaya kung matagal ka nang nagsisikap ngunit tila hindi pantay ang gantimpala sa iyong pagod, marahil ito na ang iyong sandali. Marahil ang mga bituing matagal nang natutulog ay muling gumagalaw. Manatili ka, dahil sa susunod na bahagi, ating tutuklasin kung paanong ang enerhiya ng planetang ito ay direktang konektado sa iyo, sa iyong espiritu, sa iyong zodiac sign, at sa natatanging paraan kung paano ihahatid ng tadhana ang iyong nakatagong kayamanan. Len Spiritual na Connection. Nang pag-usapan ni Nostradamus ang galaw ng planetang ito, inilarawan niya ito bilang salamin ng kaluluwa. Para sa kanya, ang planeta ay hindi lamang umiikot, ito ay nagre-reflekta. Pinalalakas nito ang nasa loob ng isang tao. Kung ang iyong puso ay puno ng pagdududa, nagpapakita ito ng pagkaantala. Ngunit kung puno ng pananampalataya, pinalalakas nito ang kasaganaan. Sa madaling salita, neutral ang planeta. Ang dala nito ay nakadepende sa kung ano ang handa mong tanggapin. Ngayon, pag-isipan mo ito ng mabuti. Paano ka ba nakararamdam nitong mga nakaraang araw? Hindi mapakali? Puno ng pag-asa? Nakakakita ng liwanag o naririnig ang parehong salita sa panaginip? Hindi ito simpleng pagkakataon. Ito ay tugon ng uniberso, pag-etso ng iyong enerhiya na pinalalakas ng puwersang planetaryo. Naiintindihan ito ng ating mga ninuno noon pa man, bago pa man ang modernong astrolohiya. Nagsasagawa sila ng tahimik na ritual sa bukang liwayway, nakaharap sa silangan, upang salubungin ang sumisikat na araw. Sinasabi nila, ang araw ay biyaya, sumalubong ka ng bukas na puso. Ang araw ay biyaya, salubungin ito ng bukas ang puso. At kapag ang planetang ito, ang tinutukoy ni Nostradamus, ay dumaan malapit sa enerhiya ng mundo, ginagawa nito rin ang parehong bagay, pinapakita nito ang tinatago natin sa loob. Kung dala mo ang sama ng loob, maaaring maging hindi komportable ang liwanag, maaaring may masira o may lalayo sa'yo. Ngunit ito ay paglilinis. Sinusunog ng uniberso ang enerhiyang humaharang sa iyong mga biyaya. Kung ikaw ay mapagpasalamat at mapagbigay, kahit sa maliliit na bagay, mapapansin mo ang mga hindi inaasahang pagbubukas, perang natagpuan, mensaheng natanggap, kapayapaan na bumabalik sa iyong tahanan. Iyan ay pagkakaayon, ang planeta ay nire-reflect ang kahandaan ng iyong loob.
Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ay tinatawag na pagbubukas ng palad. Literal at simboliko ito. Kapag binaluktot mo ang mga kamay, pinapayagan mo ang buhay na magbigay at tumanggap ng natural. Subukan ang simpleng ritual na ito ngayong gabi. Isa, umupo ng tahimik sa harap ng puting kandila. Dalawa, ilagay ang parehong mga kamay sa dibdib. Tatlo, bulongin, uniberso, bukas ako upang tumanggap ng walang takot. Apat, dahan-dahang buksan ang mga palad, damhin ang init na dumadaloy sa kanila. Ang simpleng gawaing ito ay nagre-reset ng iyong enerhiya at inaanyayahan ang daloy ng planetang puwersa. Ipinapakita nito sa uniberso na nagtitiwala ka sa proseso, na handa ka nang tanggapin ang para sa'yo. Naniniwala si Nostradamus na ang pinakamalaking kayamanan ng sangkatauhan ay hindi ginto kundi kalinawan. Isinulat niya, ang mga nakakakita ng hindi gumagamit ng mata ay yayaman ng walang pagod. Ang ibig niyang sabihin ay ang intuisyon, ang panloob na paningin, ang susi sa pagbubukas ng nakatagong yaman. Sa kulturang Pilipino, ito ay maganda ring naipapakita sa salitang pakiramdam. Higit pa ito sa simpleng si pakiramdam. Ito ay tahimik na kaalaman mula sa kaluluwa. Kapag gising ang iyong pakiramdam, mararamdaman mo kung sino ang tapat, saan dapat mamuhunan, at kailan dapat kumilos bago pa man kumpirmahin ng lohika. Ganito ang kamalayan na binubuhay ng planetang ito. Hindi ito bumubuhos ng yaman mula sa langit, pinapatalas nito ang iyong pandama upang makilala mo ang mga oportunidad na nakalatag na sa harap mo. Halimbawa, maaaring iniisip mo nang magsimula ng bago, maliit na negosyo, pakikipagsosyo, o malikhaing ideya na itinabi mo ng maraming taon. Patuloy kang nakakatanggap ng senyas, paulit-ulit na numero, may nabanggit ng eksaktong bagay na iniisip mo, o nanaginip ka ng walang katapusang dumadaloy na tubig. Iyan ay kumpirmasyon. Sinasabi ng enerhiya, ngayon na ang tamang panahon. Nang ilarawan ni Nostradamus ang inakatagong yaman, hindi lamang ito tungkol sa barya o kayamanang itinago sa lupa. Ito rin ay tumutukoy sa hindi nagamit na mga regalo sa loob natin, talento, pagkamalikhain, at karunungang naipasa sa bawat henerasyon. Sa kulturang Pilipino, madalas dumadaloy ang mga biyaya sa pamamagitan ng lahi. Ang panalangin ng iyong lola, kabutihan ng iyong ama, sakripisyo ng iyong ina, ito ang espiritual na pera. Bumubuo ito ng enerhiya sa paligid ng pangalan ng pamilya, naghihintay na may isa lamang na tao ang mag-activate nito. At marahil ikaw na yon. Ngunit narito ang susi, hindi ibubukas ng uniberso ang yaman hangga't hindi nito nararamdaman ang pasasalamat. Kaya sinasabi ng matatanda, laging magpasalamat kahit sa maliit. Ang pasasalamat ay nagpapagalaw sa enerhiya. Ipinapahiwatig nito ang kahandaan. Kaya kapag pumasok ang enerhiya ng planetang ito sa iyong buhay, ito ay parang banal na pagsubok na nakabalot sa biyaya. Pinagmamasdan nito kung paano ka tumugon sa maliliit na oportunidad bago buksan ang malalaki.
Maaaring makatanggap ka ng mensahe na tila maliit lamang, bagong kakilala, simpleng ideya, pagkakataong magkita, ngunit bigyang pansin. Ito ay mga pahiwatig ng langit, sagradong palatandaan na tahimik na bumubuo ang yaman sa ilalim ng iyong kasalukuyang realidad. At kung nakararamdam ka ng panghihina o pagod, tandaan, madalas nagiging mabigat ang enerhiya bago ito maging magaan. Laging dumarating ang bagyo bago ang pagsikat ng araw. Alam ni Nostradamus na kailangang linisin ng pasensya ang kaluluwa ng tao bago matanggap ang banal na mana. Binalaan niya, ang mga nagmamadali ay makakapanood lamang ng pagkalipas ng kanilang ginto na parang hamog. Kaya, dahan-dahan lang. Magtiwala sa tamang panahon. Mas hayaan mo ang pagbitaw, mas mabilis babalik ang daloy. Sa susunod na bahagi, ilalahad natin kung ano talaga ang ibig sabihin ng nakatagong yaman, at kung paano malapit nang ihayag ng enerhiya ng planetang ito ang mga biyaya na hindi lamang pinansyal kundi emosyonal at espiritual, na nagbabalik ng lahat ng itinago ng uniberso para sa iyong perpektong sandali. Iyan nakatagong kayamanan. Nang pag-usapan ni Nostradamus ang i-nakatagong kayamanan, hindi niya tinutukoy ang isang bowl ng yaman na nakabaon sa lupa, tinutukoy niya ang natutulog na liwanag sa loob ng espiritu ng tao. Isang uri ng kayamanang naghihintay, matiisin at tahimik, hanggang sa ang enerhiya ng isang tao ay tumaas upang gisingin ito. Naniniwala siya na kapag nag-align ang mga bituin at lumapit ang isang partikular na planeta, nagsisimulang lumiwanag ang panloob na liwanag na iyon. Nagsisimulang mapansin ng mga tao ang maliliit na himala, mga utang na biglang nabayaran, mga nawawalang oportunidad na bumabalik, at kapayapaan na pumapalit sa mahabang panahon ng pag-aalala. Sa kanyang pananaw, hindi ito dumarating sa lahat ng sabay-sabay. Dumarating ito sa mga taong nasubok ang puso, pinatalas ng pasensya sa pamamagitan ng taon ng pagkaantala, at ang pananampalataya ay hindi bumigay kahit tahimik ang mundo. Tulad ba yun sa'yo? Dahil kung narito ka pa, nakikinig pa, naniniwala pa, ikaw ang uri ng kaluluwang tinutukoy ni Nostradamus. Isinulat niya ang tungkol sa panahon na ang dukha sa espiritu ay makakakita ng mga susi sa kanilang panaginip. Susi, hindi barya. Dahil ang tunay na kayamanan ay nagsisimula sa kamalayan, kakayahang makita ang mga biyaya kung saan ang iba ay nakikita ang kawalan. Dito pumapasok ang espiritualidad ng mga Pilipino. Hindi pinaghiwalay ng ating mga ninuno ang pananampalataya sa kayamanan. Alam nila na ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa ginto o lupa, ito ay tungkol sa daloy. Ang galaw ng enerhiya, ang siklo ng pagbibigay at pagtanggap. Maaaring sinabi ng iyong lola, kapag bukas ang palad, hindi naubusan. Kapag bukas ang kamay, hindi nauubos ang mga biyaya.
Iyan ang nakatagong lihim ng kayamanan, pinananatili ng pagiging mapagbigay ang daloy ng enerhiya. Kaya nang makita ni Nostradamus ang isang planeta na nagigising sa nakatagong kayamanan, ipinapakita niya ang panahon ng pagbabalik, sandali kung kailan ibinabalik ng uniberso ang naantalang bagay, pinararami ang itinanim, at ginagamot ang nawala. Maaaring iniisip mo, ngunit nagsikap ako at wala akong nakamit. Ah, ngunit iyon mismo ang punto. Ang nakatagong kayamanan ay madalas nagsisimula bilang di nakikitang kayamanan. Bawat mabuting gawa, bawat panalangin, bawat gabing gising sa pananampalataya, ito ay mga puhunan sa enerhiya. Hindi ito nakakalimutan ng uniberso, iniimbak ito hanggang sa dumating ang banal na sandali. Ayon sa planetaryong siklo ni Nostradamus, mas malapit na ngayon ang sandaling iyon kaysa dati. Ang enerhiya ng planetang ito, misteryoso, magnetic, at mahabagin, ay kumikilos bilang salamin ng iyong pagiging mapagbigay. Kapag nagbigay ka ng may pagmamahal, pinararami nito ng pitong ulit. Kapag nagpatawad ka, ibinabalik nito ang kapayapaan na humihikayat ng oportunidad. Sinasabi ng matatanda, maglinis ng bahay bago pumasok ang bagong biyaya. Ang paglilinis ng bahay ay hindi lang tungkol sa sahig, ito ay tungkol sa paglilinis ng emosyonal at espiritual na kalat. Subukan ang ritual na ito ngayong gabi. Isa, ilagay ang isang mangkok ng tubig malapit sa iyong pintuan. Dalawa, magdagdag ng kaunting asin at ilang patak ng suka. Tatlo, sindihan ang isang puting kandila sa tabi nito at sabihin, nililinis ko ang aking espasyo at tinatanggap ang banal na kasaganaan. Inaanyayahan ng simpleng gawaing ito ang paglilinis sa paligid mo at sa iyong espiritu. Ipinapahiwatig nito ang kahandaan. Sinasabi nito sa uniberso, handa na akong tumanggap. Doon nagsisimula ang mahika. Maaaring mapansin ng iba ang pisikal na pagbabago, biglang tawag sa telepono tungkol sa matagal nang nakalimutang oportunidad, pagtaas ng negosyo, utang na biglang pinatawad. Maaaring maramdaman ng iba ang emosyonal na paggaling, pagkakasundo, kapayapaan sa nakaraan, o bagong lakas. Lahat ng ito ay kayamanan. Sabi ni Nostradamus, ang pinakayaman ay ang nakakakita ng liwanag sa tinatawag ng iba na anino. Madalas natatago ang nakatagong kayamanan bilang hamon na humahantong sa pagbabago. Kapag kinuha ng buhay ang isang bagay, hindi ito parusa, ito ay direksyon. Nililinis ng uniberso ang lumang lupa upang tumubo ang bagong ginto. Kaya, pagmasdan mabuti ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang tila naantala ay maaaring pinaghahandaan lang. Ang tila mabigat ay maaaring nagdadala ng binhi ng iyong pinakamalaking biyaya. Sabi sa paniniwalang Pilipino, ang tinatagal, mas pinapaganda. Mas matagal ang paghihintay, mas maganda ang kinalabasan. Hindi nagtatanggi ang uniberso, pinapaganda nito.
Kapag naabot ng enerhiya ng planetang ito ang pinakamataas na vibration nito, magsisimulang lumitaw ang nakatagong kayamanan. Maaaring maramdaman mong may bagay kang dapat simulan, maglaro ng loto, magsimula ng proyekto, makipag-ugnayan sa nawalang koneksyon. Sundin ang pakiramdam na yon. Hindi ito basta-basta, bahagi ito ng alignment na ipinahayag ni Nostradamus. At kung minsan ay naramdaman mong nakalimutan ka ng tadhana, makinig mabuti, hindi nakakalimot ang uniberso sa pusong matiisin. Naghihintay lamang ito sa perpektong bituin na tatawid sa iyong landas. Ngayon ay nangyayari yon. Kaya ngayong gabi, sindihan ang kandila. Banggitin ang iyong pangalan. Bulongin. Naway umangat ang aking nakatagong kayamanan sa kapayapaan at dumaloy ng may pasasalamat. Hayaan ang apoy na sumayaw. Pagmasdan ang refleksyon sa tubig. Ang kisap na yon, ang kinang, ay hindi lang liwanag. Ito ay ang iyong mga ninuno, ang iyong tadhana, at ang propesya ni Nostradamus na nagsasama-sama upang ipaalala sa iyo na lahat ng hinahanap mo ay nakasulat na sa iyong kaluluwa. Sa susunod na bahagi, pagsasamahin natin ang lahat, ang propesya, ang enerhiya, ang pananampalataya, at ipapakita kung paano ganap na umayon sa biyaya ng planetang ito, mula kamalayan tungo sa aksyon at mula paniniwala tungo sa pagmamanifesto. Ngayon na naiintindihan mo na ang propesya, ang enerhiya, at ang lihim sa likod ng nakatagong kayamanan, may isa pang katotohanan na nais ipaalala ni Nostradamus sa sangkatauhan, ang pananampalataya na walang aksyon ay parang nakasarang pinto. Maaaring magpadala ang uniberso ng mga senyas, panaginip at bulong, ngunit ikaw ang kailangang humawak ng susi. Ang planetang ito, na kanyang nakita na tahimik na kumikislap sa kalangitan, ay hindi basta nagkakaloob ng yaman. Pinagmamasdan nito ang iyong pagkakaayon, ang iyong pasasalamat, ang iyong mga pagpili, at ang iyong tapang na kumilos kahit hindi tiyak. Maaaring buksan ng mga bituin ang landas, ngunit ang iyong mga hakbang lamang ang makakatapak dito. Maglaan ng sandali upang magnilay, ilang biyaya na ang lumipas sa iyo dahil nagduda ka na ito ay para sa iyo. Ilang oportunidad ang naglaho dahil mas malakas ang tinig ng takot kaysa intuisyon. Alam ni Nostradamus ang pattern na ito. Sa kanyang huling mga isinulat, binalaan niya na ang mga naghihintay ng patunay ay mawawala sa oras ng himala. Ibig sabihin, ang iyong tamang panahon, ang iyong banal na pagkakataon, ay mananatiling bukas lamang kung mananatiling handa ang iyong puso. Sa paniniwalang Pilipino, tinatawag natin ito na paniniwala at gawa, pananampalataya at aksyon. Nananalangin ka, nagmamanifest ka, ngunit kumikilos ka rin. Kumilos ka na parang ang biyaya ay iyo na. Kaya, kapag natapos ang video na ito ngayong gabi, huwag lang ipikit ang mata at umasa. Gumawa ng isang hakbang nakaayon, kahit gaano kaliit.
Sindihan ang kandila, linisin ang altar, magbigay sa nangangailangan, o isulat ang iyong mga layunin sa papel at ilagay malapit sa bintana sa ilalim ng liwanag ng buwan. Bulongin ng malumanay ang pagpapatibay na ito. Ako ay kaayon ng banal na kasaganaan. Tinatanggap ko ang para sa akin ng may perpektong kapayapaan. Damdamin ang pangungusap na ito bilang katotohanan. Dahil sa sandaling gawin mo ito, magsisimulang isaayos ng uniberso ang sarili upang umayon sa iyong paniniwala. Iyan ang nakatagong susi na tinutukoy ni Nostradamus, hindi isang planeta na nagkakaloob ng yaman, kundi isang salamin na nagre-reflect ng kahandaan. Nasa likod mo ang iyong mga ninuno. Ang kanilang mga panalangin ay umaalingawngaw sa iyong lahi, bumubulong, "Anak, ito ang iyong sandali. Kaya huwag ka nang mag-atubili. Buksan ang iyong mga kamay, puso, at tahanan. Salubungin ang enerhiyang matagal nang naghihintay na marating ka sa loob ng maraming henerasyon." Ang propesya ay hindi kailanman tungkol sa pagtukoy kung sino ang yayaman, ito ay tungkol sa paggising ng mga natutulog sa kanilang kapangyarihan. At ikaw, ang nakikinig ngayon, ay itinakdang magising. Dahil kapag sinabi na ng iyong espiritu, "Handa na ako," nakikinig ang mga bituin. Kumikilos ang planeta. At nagsisimulang dumaloy ang nakatagong kayamanan ng iyong tadhana, hindi balang araw, kundi ngayon.